Ilagay mo ba doon?
Ha?
Ilagay pa?
No, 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 no.
Inumin ko habang nag...
Sino ba ikakasal?
Dadaya tayo sa pare ko.
Parang ano, para tong ano, anong tawag doon? Ah, mamamanhikan.
Manhikan. Kanina yan.
Kasi bababit-bit na naman yan.
Ah, kay...
Ready na mga person.
Mary Joy, ayun o, ulam yun.
Ano te? Ano to?
Ay, hindi.
Ay, ito yung ulam. Ayun, ayun. Yan ang dadalhin namin.
Yan yun, paksiw yun. Baka matapon na.
Ayun.
Kama, tayo na lang ang natira.
Nagkagulo yung
Naghiwa-hiwalay na. Ah, maluwag pala kayo eh.
Ay, asan na ba sila? Hayaan mo sila na lang. <laughs> Okay, see you there.
Bye-bye.
Uy!
Pasok, madam. Maligo na.
Ano, maligo na. Ito ang pinunta namin.
<laughs>
<laughs> Kalayo-layo.
Ready na. Ready na.
Malamig siguro ang tubig, ano?
Malamig. Kasi nga, pang, ano siya?
Ate Maria, ano, may malamig ang tubig? Malamig?
Tao.
Malamig.
Malamig ang tao. Picture mo na ako dito, be.
Na tayo!
No, i, kayo, kayo, be, sakay.
Kayo na lang mag-ina sumakay kasi may bata.
Be, kayo sakay, be.
Kayo na lang.
Love, you're up. Open it. Can we go in here? Oh, let's go.
Ang taas kasi, oh, tinan mo.
Wait a minute!
Tapos biglang maposo si Baba. Ah? <laughs> Ano, Diyos? Diyos, <laughs> ano, Diyos nangyari na? <laughs>
Why you not just your...
Ah, bahala na, uy.
Wala, ano, ano yung...
Ay, ang lamig.
Ang sarap ng tubig!
Josh, buhatin mo si tatay. <laughs>
Uy, ang lamig!
Ang lamig nga eh.
Tara, magtabo-tabo na tayo.
<laughs> Ah, buti nagpaiwan si Suping. Ah.
Oo, pigat mo na yun.
Ang daming mamumulong. <laughs> Ala, ate, ate, ano? Dito ang ganda. Ay, grabe, Diyos ko Lord, ang init. <laughs>
Hindi, madami naman tayong pagkain eh.
Grabe, oh. Ang taas. Huh? Ito. Kaya nga. Ate Rose.
Yung isang sasakyan na dadalhin niya. Eh ngayon, sabi ko nga, blessing in disguise na to. Kasi kung wala tayong ano, ba't di tayo ng ano natin?
Oo nga. Oo.
Pagdating natin doon, tignan yung pagkain natin eh.
Grabe. Tingnan mo mga nilalakad natin pa, oh. <laughs> Si Joseph hindi magkaintindihan. Sayang ka. Sabi ni Sir Salim, oh, ano nangyari sa mukha mo? <laughs> Aray ka. Ano ba yan? Lahat na lang itumawid. Sabi? Pang-apat na to. O ilan ba dapat? Pito? Pito? Ay, tatlo pa. Hanep. Sobrang init. Oh, walang signal kasi. Ano? Ay.
Walang nga, walang
Hindi ko nga na.
Yung sinend ko nga sa'yo, may...
Baka kasi papunta doon sa kabila yung unang tinigilan natin. Hindi kaya yun? Ate Rose?
Ate, sa... Sakay, sakay, sakay! Ate, ano na, liga.
Ay, tayo. Hindi ko alam. Yan ang inabot. Sakay pabalik. <laughs> Kalukuhan lang yon.
At least naka, ano...
<laughs> Nakalayo-layo. <laughs> Kaya po, kaya po. <laughs> Sakay punta, ma'am.
Hawakan mo, Jo, ano? Sige, sige.
Oh.
What's the plan? We go to the beach? No, wala daw doon.
Wala.
Ito na lang, kasya kayo, kami na dito.
<laughs> Choy. Choy. <laughs> Ay, nakakatawa tong ating ba. <laughs>
Para sunod si Rose,
Oh.
Dapat kilala, ano, kilalatin muna.
Wag na na niya, hindi, wag na niyang bigyan ng double, ng ano, second chance. <laughs> One, two, three, go. Compo fighting! <laughs> Aray ko.
Saan?
Ayan, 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 may dumaan.
Ayan na naman.
May rescue, may rescue.
Hindi din sila. Eh. Mabalik din sila kasi nakita yata tayo.
Dito pa galing.
Babalik.
Ah, siguro sinundan lang tayo. <laughs> Ito naman, nervyosa. <laughs>
Naka, ano yung mga
Ano? Doon dadaan, oh. Ayun, oh. Dito na kami. Finally, nakita na din namin ang falls. Sus, super kainit. Hmm. See, nagpakalayo-layo pa tayo. Nandito lang pala. Yan, nalilom na. Ay, ang sarap. Parang, hindi man. Ah, swim. Huwag magalaw kasi lumalabo yung tubig. <laughs> Karating din.
May lagayan dun sa gilid.
Ano pa yung iba?
Sophia, come here. Go change na your clothes. That's the reason. Hanggang may pag-asa may buhay.
<laughs> Tara yung kabila. Ay, yung kabila talaga wala na. <laughs>
Para natapon na yung
O, sino ba ka walang panty dyan?
Oh, ano ko? <laughs>
Hiramin ko nga, Maylin, yung panty dyan, oh.
Hanap naman kayong dalawa. Di kayo napaso. <laughs> Buti yan, buhay pa yung kay Joy, bumigay na.
Bumigay na sa'yo dyan?
Tingnan mo kay Bin. <laughs>
Ah! Mamatay ako dito.
Kutsara daw, be.
Kain. Ayan na, Diyos, oh. Ayan, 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 sa loob, oh.
Mukha natin. Wala mo. Para mo nila. Ito ang resulta ng adventure natin.
Ay, yung mag-asawa, sa ano yun? Oh, si ano?
Ate Erlyn, ano hinihintay mo diyan?
Na.
Hindi ka na!
Huwag ka nang mahiya. Ay, nako.
What? <laughs> Kung Fu Fighting! Ay, ang sarap! Uy! Upo na dun, oh! Ang ganda! Baka mamaya pumasok na yung mga puday natin.
Baka mamaya makasa.
Come, baby, let's go now. We're going now.
Alam mo yung
Parang walang nangyari.
Basura daw.
yung mga basura, ita eh.
Oh, basura.
Oo, may tubig. Ulit na lang pala tayo ng sinilas natin.
Sa mga pupunta, magda magdala kayo ng ano, hagdan. <laughs> Para madali. Ladder. Dahil oh, ang hirap pagpaakyat. Ang view namin dito. Pauwi na kami. Oh, pasli. Ay, ano ba yun si Josh? Ano ba ka naman si Josh eh?
Gumagalaw pala.
<laughs>
Delikado pala na ba't gumagalaw?
Chumay.
Hindi yung sakyan natin yung nakaparking.
Dito ba tayo dumaan kanina?
Oh, dito. Dito, bakit ba tayo dyan?
Ah, ay, oo nga.
Oh.
Bilis nga ano.
Doon ang malapit.
Kaya nga.
Eh, dito. Hindi ako nag-ano, su subay sa tubig.
Mm.
My car, no? Yes.
Ha? Ada. Be, be. Ano, saan na kayo ibaba? Diretso sa bahay niyo?
Ang dala mo nila video yata yan.
Ha?
Sa'yo yun.
Pwede ba silang maghatid sa amin doon?
Doon sa likod meron pa sa
Meron doon Pepsi, be. Be, meron doon Pepsi. Gusto mo?
Leave it there. Leave it there because we go straight to your house.
Ay, ano, saan na tayo? Saan kami sasakay ngayon?
No, dito.
Kay, ma kay ano, ta kay Rose Gapon.
Mamaya tayo, punta tayo sa Rana muna.
Ganun pa rin.
Na ba? Kayo?
Mamaya na kasi baka ano tayo. Ma? Hindi naman.
Diretso na? Diretso na?
Eh kayo, bakit saan tayo pupunta pa? Ano tayo? Doon sa ano mo, may baso ba? Tayo, sige pa. Uy, lang ko. Ayun din ako.
Asan ang
Dati, o sila sabay na sa inyo. Pero dito, ma'am, ano,
Sabay mo muna.